Nakiisa ang positibong Pasigueño sa pagdiriwang ng International AIDS Candlelight Memorial nitong Martes na ginanap sa San Sebastian Parish, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Ang pag-alala at pagdarasal para sa mga buhay na nawala dahil sa HIV o AIDS ay taon-taong ginaganap tuwing Mayo. Ipinapahayag din ng komunidad ang pakikiisa at pag-agapay sa people living with HIV o PLHIVs. Dumalo sa seremonya ang Barangay Council at Sangguniang Kabataan ng Pinagbuhatan, mga miyembro ng organisasyon at ilang youth advocates na nakiisa upang makatulong sa pagpapalaganap ng kamalayan at maalis ang takot sa HIV at AIDS. Ayon kay Kael Mata, presidente at founder ng organisasyon, pangpito pa din ang Pasig City sa may pinakamataas na bilang ng may HIV sa buong Pilipinas. Anya, nais nilang ipaalam at pakilusin ang lipunan kaugnay sa pagtugon dito.
Positibong Pasigueño po ay isang community-based organization na katuwang po ng pamahalaan sa pagtugon ng mga suliranin patungkol sa HIV, LGBT, tuberculosis, and sex worker po. Isa rin po akong HIV positive. I was diagnosed 2014 at sinimulan po namin ang activity at ang pagdiriwang ng Candlelight Memorial sa lungsod ng Pasig noong 2017. Ito ay ang ikatlong community-led International AIDS Candlelight Memorial. Ibig sabihin po, komunidad ang nagpasimula, komunidad ang bumuo, komunidad ang nagkonsepto, komunidad ang naggunita sa Candlelight Memorial. Ito po ay ginagawa yearly sa buong mundo. Nagsimula po ito noong 1984 sa United States dahil po sa taas ng kaso ng HIV. Sa Pasig po, nakalungkot mang isipin pero patuloy po yung tumataas yung kaso sa ating lungsod. Pangpito pa rin po tayo ngayong 2023 sa may pinakamataas na kaso ng HIV sa buong Pilipinas. Kaya naman ginagawa po namin ito una para magunita po namin yung mga kapatid at mahal natin sa buhay na pumanaw dulot ng HIV. Second, para mas magkaroon ng mas malawak na pagbibigay, paghahatid ng sapat at tamang kaalaman patungkol sa HIV. Dahil laging mas maigi na nasa gitna ng pag-uusap, diskusyon, ang mga katulad kong bahagi ng komunidad, ang mga katulad kong person living with HIV, ang mga young gay population, ang mga MSM, ang mga transgender, mas maigi po na nasa gitna sila ng pag-uusap. Kaya lagi po namin siyang ginagawa. Sa darating po na December 1 ay magkakaroon po tayo ng selebrasyon. Ito naman po yung World AIDS Day, kung saan ito ay selebrasyon ng mas pagpapalaganap ng sapat at tamang kaalaman patungkol sa HIV. Ang positibong Pasigueño po ay hindi lang po nakafocus sa pagkakaroon ng AIDS Candlelight Memorial taon-taon. Nagkasagawa kami ng mga HIV screening sa community. Pumupunta kami sa iba't ibang lugar sa lungsod ng Pasig para mag-conduct ng HIV screening, para magbigay ng libreng counseling, namimigay kami ng condoms and PrEP. Importante na Madaming access pagdating sa HIV screening, pagdating sa condom, dahil ito yung isang mga bisang paraan para maprotektahan tayo laban sa HIV. Marami pa bang mga katulad kong person living with HIV na nakakaranas ng stigma at diskriminasyon. Maraming mga tao ang takot magpasuri ng kanilang HIV screening dahil takot silang mahusgahan sila ng maraming tao. Maraming mga taong katulad ko na person living with HIV na hindi kayang sabihin na may HIV sila dahil paulit-ulit silang discriminate, paulit-ulit silang pinagsasabihan ng hindi maganda ng ibang mga tao. Ang usapin po ng HIV ay usapin nating lahat. Ang tama at sapat na kaalaman patungkol sa HIV ay isa sa mga pinakamabisang paraan para matugunan ang mabilis na pagtaas ng kaso ng HIV. Nananawagan po ako na ilagay po natin ang komunidad, isama sa diskusyon ang mga person living with HIV, ang lahat ng komunidad, ang mga kabataan, ang mga kababaihan, para tuluyan nating matugunan ang mabilis na pagtaas ng kaso ng HIV dahil ilang dekada ng pandemya ang HIV, pero hindi pa rin siya natutugunan. Siguro matutugunan ito kung lahat ng mga komunidad ay naiimbitahan sa pag-uusap para tugunan ang HIV. Una, magkaroon tayo ng sapat at tamang kaalaman. Pangalawa, huwag po tayong matakot magpasuri sa HIV screening. Pangatlo, iwasan po natin na magsabi ng hindi maganda. Alisin po natin ang mga maling konteksto at pananaw patungkol sa mga taong may HIV at sa HIV mismo. Para sa mga kapwa ko person living with HIV, nandito ang positibong Pasigueño, handang tumulong at makinig sa inyo. Huwag kayong matakot. You may be an HIV positive, but it doesn't mean that you are a less of a person. Ikaw ay isang taong may kakayanang mabuhay ng normal, malusog, masaya, na kaya tuparin ang mga pangarap. Because at the end of the day, you can never define by your HIV status. Dahil sa huli, you're still a beautiful story to share.
Ilan pa sa mga dumalo ay ang mga PLHIV at ang kanilang mga pamilya, kagaya ni Kelly. Kanyang binanggit na hanggang ngayon ay may stigma pa din sa usaping ito.
Today, we are commemorating the lives of our beloved brothers and sisters na namatay sa sakit na HIV. Yung kanilang kaluluwa ay nasa mabuting lagay ng ating Panginoon Diyos. At we are celebrating this para maalala pa rin sila ng community, ng kanilang mga pamilya. It's because hindi lahat ng komunidad ay tinatanggap yung mga taong nabubuhay na may HIV kagaya ko. Ang akin lang mensahe sa community ay patuloy natin proteksyonan ang ating sarili. Nang sa gayon ay matuldukan na natin yung sakit na HIV dahil patuloy yung pagtaas ng kaso ng HIV, lalong-lalo na sa mga kabataan. Sa Pasig City, 24%, kung di ako nagkakamali, ang percentage ng kabataan na nagkakaroon ng HIV. At patuloy pa rin tayong nasa rank 7 sa buong Pilipinas sa may pinakamataas na HIV Yun lang yung aking panawagan sa komunidad na proteksyonan natin yung sarili at magpasuri tayo sa HIV nang sa gayon malaman natin yung status natin, dahil kung malalaman natin yung status natin ng maaga, matutuldukan natin at hindi tayo hahantong sa kamatayan. Iko-commemorate din yung buhay nyo every May ng taon. Mensahe ko sa mga taong patuloy pa rin na ibinibigay lang or isinasabi lang na ang sakit ng HIV ay para lamang sa mga part ng LGBTQIA+ community. Ang mensahe ko ay merong mga kababaihan, merong mga kalalakihan na nagkakaroon ng HIV at malaki ang percentage, numbers nasa DOH na merong mga kababaihan ang nagkakaroon ng HIV at nalalaman nila to pag nagpatest sila dahil sa buntis sila. Dahil isa sa mga ina-advise ng doktor ng mga buntis ay ang magpasuri ng HIV nang sa gayon matest sila na HIV positive ay magamot na sila at hindi mahawa yung baby. So, how you could explain na sa LGBTQIA+ community lang ang sakit na HIV kung merong mga kababaihan ang nagkakaroon ng HIV?
Sinabi ng punong barangay na si Robin Salandanan na magandang mapag-usapan ng komunidad ang tungkol dito. Hinikayat din niya ang mamamayan na alamin ang tungkol sa usapin, gayon din ang limitasyon ng bawat individual. Tiniyak naman ni SK Chairman Casey Costillas na sila ay magiging boses ng mga PLHIV.
Natutuwa ako, binubuksan ng ating community yung patungkol dito sa HIV. Mahirap dahil sabi dumadami, lumalala. Pero dapat meron tayong faith. Kung meron tayong faith, alam natin kung ano yung dapat nating gawin. Sabi nga, maging parte tayo sa pagbabago. Kung magiging parte tayo, dapat alam mo sa sarili mo na hindi ka pabigat. Dapat ikaw ang solusyon. Maging halimbawa sana ang bawat isang mga kabataan na nandito ngayon, hinihikayat ko ang lahat na maging aware. Dahil mahirap po talaga ang magkaroon ng ganitong klaseng karamdaman. Pero kung sila naman ho, alam naman nila sa sarili nila na yung tama at dapat gawin. Huwag maging makasarili. Ang kamunduhan, saglit lang yan. Pero yung pananampalataya, hanggang kamatayan yan. Doon lang tayo kumapit. Sa kanya lang talaga, wala nang iba pa. Ang pagsubok na yan ay isang gabay lang para mas maramdaman o mas makilala mo ang tagapagligtas natin. Malalagpasan niyan lahat kung meron tayong faith kay God. Isipin kung ano yung tama at isipin kung ano yung kahihinatnan. Huwag nating gawing makamundo. Ang panandaliang aliw ay panandaliang ligaya lang. Pero yung kahihinatnan, lagi nating iisipin yung limitasyon. Kung meron tayong limitasyon, Alam natin sa sarili natin kung hanggang saan lang.
Kasama po ang Positibong Pasigueño, pati na rin po ang Sangguniang Kabataan ng Pinagbuhatan. Kasama po namin ngayon mga iba't iba pa pong mga kabataan na nais din po magbigay pugay at maging advocate din po ng anti-HIV stigma. So, yung amin pong mensahe po, no, para po sa mga kabataan na lumalaban po sa HIV or maging sa AIDS po, hindi po kayo nag-iisa. Kasama niyo po ang buong Sangguniang Kabataan. Patuloy po kami naghahanap ng mga programa, pati na rin po ng mga aktibidades para po magkaroon pa po tayo ng mas mataas na awareness para po sa lahat, no? Kasabay niyo po kami sa pangarap na balang araw yung barangay natin hindi na ipagtatabuyan, hindi na pandidirian at hindi na rin i-judge yung mga kabataan na nabubuhay with HIV. Tulungan niyo po kami na bumoses po sa ating mas mataas na gobyerno upang mas maging accessible po ang healthcare para sa kanila at magkaroon pa po ng mas maraming programa para po sa awareness para na naman po maiwasan po ng mga kapwa kabataan natin ang magkaroon po nito. So ako po bilang ex-officio councilor ng 11 Sangguniang Panlungsod, samahan niyo po ako o tulungan niyo po ako dahil ipapasa po natin ang batas para naman po sa teenage pregnancy. Malayo man po ito sa usaping HIV pero naniniwala po kami na isa rin po yung hangarin natin matulungan ng mga kabataan na magkaroon ng choices po pagdating sa accessible healthcare. So sa laban po against HIV, hindi po kayo nag-iisa, sama-sama po tayo.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.